Anong sinisilip-silip mo dyan? Mukhang may nanghaharana sa'yo dyan ah.
Para may para sumisilip lang, may nangaharana kaagad.
Malay mo, may nanghaharana dyan sa ulanan. Silip-silip ko dyan eh.
Ganda dyan, tingnan no. Puro ano, puro pag-green.
Ang ganda dyan oh. Pag, pag meron akong ganyang lupain, sa gitna, lagyan ko ng sabungan. Tapos yung gilid, lagyan ko ng manukan. Manok dito, baboy. Dito banda, mga baka. Yung banda, kalabaw. Tapos kambing.
Oh.
Yan. Tapos yung mga puno na yan, hindi ko hindi ko yan paputol. Ang ganda pagmasdan yung mga ganyang ano, green na green. Pag ako nakabili ng lupa sa probinsya, sa ganyan ko papatayo yung bahay ko. Yung may, may mga puno, tapos doon sa unahan, kita yung dagat.
Mangarap ka na lang ba? Ang magiging katotohanan pa.
Magiging totoo yan, tingnan mo.
Ano yan, sumasabay sa bagyo?
Hmm. Yung ba't may tumatakbo na?
Nagmamadali, baka mabasa. O, syempre, pag nabasa sila, dadami sila.
Hindi, hindi niwala ko dyan sa kasabihang mabasa dadami. Kasabihan lang ng matatanda yan. May ibon, may malaking ibon dun. Oh.
Saan?
May jacket siguro yung ibon na yan. Hindi, hindi. Ayun sa kalbo na kahoy, oh.
Ay, oo nga, no? Hindi baka, ano, nag-i-enjoy siya sa ulan.
Hindi, merong jacket yan. Nakakapote yung ibon na yan.
Ayan.
Hmm.
Baka nga may kapote siya kaya hindi siya nababasa ng ulan.
Ang tahimik ng paligid. Buti pa yung maya, oh.
Dito yan sila eh, dumadapo.
Ayun, oh, pugad.
Saan?
Ayun, oh.
Oh, dyan nga yan sila eh. Dyan oh, minsan. Dito yan sila eh. Nandito lang kasi tayo kaya hindi sila dito tum nakaano.
Ba't nandito tayo?
Pwesto.
Ba't di pa tayo umalis? Kawawa naman sila. Baka pagkakainin nila yung mga anak nila.